Ito po, good evening everyone. Tayo po ay magluluto ngayon ng peanut brittle. Ito po ang kailangan natin, mani. Tapos itong second na kailangan natin, asukal. Ngayon ay nakasalang na siya and tinutunaw na. Butter, pampalasa at pampasarap lalo. Ayan po, unti-unti nang natutunaw ang asukal. Antayin muna natin siya na matunaw lalo. Tunawin muna natin lahat. Ayan. Ang apoy is mahina lang. Kasi para hindi masunog. Wait, oops. Yan, para hindi masunog ang asukal natin. Ang mani po natin is tinusta na kanina, hindi na po nabidyohan. And then, dinurog ko po siya. Ayan. Ayan. Unti-unti na pong natutunaw ang asukal. Yung butter. Ulitin ko. And then next po natin ang butter para pangdagdag sa panglasa niya. Pampasarap lalo. Medyo nagbuo-buo po siya kasi ano eh, nahalo ko po sa sobrang excited ko. <clears throat> Go. Okay, haluan na po natin ng pangdagdag sa panlasa niya, pampasarap lalo. Mabilis lang po siya. Kailangan madalian po ang galawan dito or pagkilos ninyo kasi mabilis po siyang mag buo-buo ang asukal, mabilis siya matuyo. Wait lang ha. Kailangan patunawin pa natin siya ng maigi. Ayan, lagyan na po natin ng mani.
Ayan po, mabilis po siyang tumigas o mabuo-buo dahil sa init. Ayan. Hindi ko na po inubos yung mani. Okay, tama na po ito. Stop na muna, eh.
Ito na po yung finished product. Hindi na po napakita kung paano hinulma.